Marami na naman tayo mga batang napasaya at nabusog. Ako nga po pala ang inyong madiskarteng nanay at eto nga may feeding program po akong sinalihan. Isang programa to na nakakatuwa dahil marami tayong natutulungan at isa po talaga ako sa naatasan na magluto ng mga ipapakain natin sa mga kabataan. Kaya naman dahil marami rin ang nagre-request kung paano magluto ng pangmaramihang timpla ng arroz caldo, kaya naman umpisa natin. So bali dito sa isang kaldero maghahalo ako ng 4 na kilo ng manok. So ito po ay parteng hita mga manay para mas malasa. Meron tayong sibuyas at maraming bawang. Sasamahan din natin yan ng luya. So ngayon dahil okay na to, pwede na tayo magpainit ng ating kaldero na paglulutuan. At kapag mainit na, maglagay ng sakto at katamtaman na mantika. Then una kong ginisa ay yung ating luya. So yung luya nakakatulong para matanggal yung lansa ng ating manok at sinundan ko ng pagigisa ng bawang. So dito hindi ko na hihintayin na mag golden brown yung ating bawang, sinunod ko nang ilagay yung sibuyas. Then sinangkutsa ko lamang po ng maigi. So maganda po talaga kapag sinasangkutsa. At saka natin susundan na ilagay yung ating 4 na kilo na manok. At titimpla natin to ng maraming pamintang pino. Then lalagyan ko ng pampalasa itong patis. So patis po yung aking pampalasa para sa aking pagsasangkutsa ng karne. So mas mainam talaga na sinasangkutsa natin kasi nakatulong yun para hindi po malansa ang karne o yung ating manok para sa ating arroz caldo. So ito yung napili naming ipapakain sa mga bata kasi unang-una, sabi ko mas maganda kapag ipapakain sa mga bata yung talagang malasa, may manok at sasamahan din po namin yan ng itlog na nilaga. Kaya nga pala sa mga tao nagtatanong kasi marami na rin po talaga nag-request nito kung paano magluto ng pangmaramihan, eto nga, sana po ay masundan ninyo. Pagkalipas lamang po ng ilang minuto ng ating pagsasangkutsa, eto nga ay hahayaan ko muna to habang hinahalo ko para po tayo ay makapag-ready ng aking mga gagamitin, yung ating malagkit na bigas. So bali doon, maglalagay po ako o maghahalo ako ng 2 kilong malagkit na bigas. Then ito po ay hahaluan ko rin ng 1 kilo naman ng bigas na dinorado. So ito po ay malagkit. So mas mainam na may malagkit po talaga ang lugaw para po kahit malamig na yung lugaw ninyo ay hindi po yan lalabnaw. Saka ko hinaluan ng 1 kilo rin po na dinoradong bigas. So ganun po yung ginagawa kong pagluluto sa aking lugaw o arroz caldo para po mas masarap at talagang mabubusog ang mga batang mapapakain natin at pati na rin ang mga matatanda. Then pagkatapos nun, atin itong huhugasan ng maigi hanggang sa matanggal yung kanyang labo at syempre kung may mga dumi-dumi para po ma-assure natin bago natin ilagay dun sa ating sinangkutsa na karne. So tatanggalin po natin yung tubig na yan. So linisan ng maigi na naaayon sa nakasanayan po natin.
Then pagkatapos natin itong malinisan, ilalagay na po natin to sa ating nasangkutsa na manok. Ayan, no? So ang bango-bango na nito mga manay. Saka natin ilalagay yung ating malagkit at bigas na pinaghalo. Hahaluin ulit natin to ng maigi. So alam ko iba-iba yung way ng pagluluto ng arroz caldo, pero ito po yung way at nakasanayan ko nung ako po ay may tindahan ng lugawan at parisan. Saka ko to sasabawan ng maraming tubig. Bali dito ay naglagay muna po ako ng 10 liters ng tubig. Saka ko na lang po yan dadagdagan kapag yan po ay kumukulo na para naman po nahalo natin ng maayos. At ang pagluluto nga po pala ng ganito ha, hindi po talaga kailangan iwanan kasi kapag yan po ay iniiwan ninyo, yung ating malagkit at yung bigas natin ay bumababa yan. So pwedeng masunog. So habang tayo ay nagluluto ng lugaw, sinabayan ko na rin po ng pagluluto ng maraming itlog kasi masarap po talaga kapag may itlog ang arroz caldo. O di ba? Then makalipas lang po ang 12 minutes, eto na, kumukulo na yung aking niluluto at ipapakita ko sa inyo. So hindi pa po ito luto dahil kita nyo naman na may pagkahilaw pa itong ating bigas o yung ating malagkit. Kapag ganito po ang nangyari, kailangan na po natin itong nadagdagan pa ng tubig dahil po yan po ay lalapot pa at mahihirapan tayo na haluin ito. At habang yan po ay lumalapot din, dumidikit po sa kanyang ilalim yung ating kaldero. Kaya kailangan po talaga na hinahalo para maiwasan po na masunog. Siyempre kapag yan po ay nasunog, yung ating malagkit, lalasa din po yan sa ating lugaw. Kaya kailangan po kapag nagluluto kayo nito, meron po kayong kahalinhinan na naghahalo nito. So hindi rin po siya ganun kagad, alam mo yun, yung kadali lutuin kasi kailangan talaga na meron naghahalo ng naghahalo maya-maya. Then dito nga nakikita niyo yung tubig natin na parang kala mo malabo-labo kasi nga dahil nga sa nilagay natin ay napaminta at syempre sa ating pampalasa na nilagay nating patis. Pagkatapos natin malagyan ulit ng maraming tubig, so nagdagdag po ako rito ng 15 liters pa. Dahil malaki po itong kaldero na gamit ko mga manay. Sobrang laki po talaga nito. So ang gagawin ko nito ay sahayaan ko ulit to na kumulo. Then makalipas po ang ilang minuto, ayan, malambot na or malapot na talaga at luto na yung ating lugaw. So magtataka kayo ha, hindi ko na po napakita kanina kasi sobrang dalawa pong kaldero tong pinaglulutuan ko ng lugaw, hindi lang tong nakikita ninyo. So naglagay po ako rito ng tawag dito, yung turmeric powder mga manay o yung luyang dilaw na powder.
Kasi maganda rin po yon at malasa para sa lugaw. So wag naman sobrang dami. Yung sakto lang para din po buhay na buhay yung kulay ng ating lugaw. Pero yun po ay optional. Pwedeng meron pero mas mainam talaga nalagyan ninyo. Kasi mas maganda rin po yung benepisyo ng turmeric powder mga manay. At dahil ito nga po ay luto na, ayan. So ito po ay habang kumukulo pa yan po ay lalapot pa talaga ng lalapot. Kaya kapag ganun po ang nangyayari, eh kailangan po na mag-add tayo ng tubig. Kaya nga sabi di ba ang pagbebenta ng lugaw, eh talagang lugaw din po talaga ang tubo. Kasi yan po ay habang niluluto, palapot yan ng palapot. Then, naglagay din po ako rito ng asin, mga manay. Nag-add ako ng asin na pampalasa. Pero kayo po, optional na kung ano po yung mga gusto nyo pang pampalasa na ilagay, kayo na po yung masusunod. So, yun lang naman po yung nilagay ko, asin, tsaka yung patis na pampalasa natin. So, hindi na po ako naglagay pa ng mga iba pang pampalasa dahil 4 na kilo naman po yung nakalagay na manok. So, malasang malasa na po yun. At yung panglas natin, naglagay po ako ng dahon ng sibuyas. So, ito maganda talaga, di ba, bago i-serve, naglalagay or nag-i-sprinkles ng ano, di ba, ng sibuyas sa cup bago i-serve sa mga bata. So, ito nga po dahil para iwas na rin po sa matrabahong ganon, eh, ginawa namin, hinalo ko na po dito sa aking pinaglulutuan para po diretsuhan na lang. Then, dito naman sa isang banda, eh, luto na rin po yung maraming itlog ko na niluto. Bali, ito po ay nasa ano din po, nasa 6 na tray din po yung aking niluto o nilaga na itlog. Then, ito naman yung ipapakita ko sa inyo, isa pang kaldero na sinasabi ko sa inyo, dalawang kaldero po talaga ng lugaw yung aking niluto. So, bali dito po sa dalawang kaldero na ating niluto na arroz caldo mga manay, ay pwede na po tayo makapagpakain ng mga bata ng 100 to 200 na bata.
So
So, marami po talaga ito. Ayan. So, nakita ninyo, hindi lang ito yung aking niluto kanina. Meron pang nakasalang. Kaya naman nakakatuwa rin po na kahit magdamag po akong nagpuyat, eh marami tayong batang mapapasaya. At hindi lang din po pagluluto nitong lugaw ang aking ginawa mga manay dahil nga magdamagan to, eh sinabay ko na rin yung pagbibake ng pandesal.
At
Dahil sabi ko nga, mas maganda kung may kasamang pandesal to, tas may itlog, at sinamahan na rin namin ng gatas para may mainom na gatas po ang mga batang kakain. At dito nga po, hindi niyo po ako makikita sa video dahil po magdamag nga akong puyat, eh talagang yung katawang lupa ko eh talagang sumusuko na. Pero hindi pa ako natulog kasi nga po hinuhugasan ko pa po yung mga pinaggamitan ko sa aking pagluluto. Dahil wala rin po akong kasama ng mga oras na yun. Mag-isa lang po akong nagluluto, naglilinis. Kaya naman sa mga nag-request nito, sana po ay nasagot ko ang inyong katanungan at nabigyan ko kayo ng dagdag idea kung paano magluto ng arroz caldo o lugaw mga manay. Para sa mga gustong pasukin pagninegosyo, eh maganda po talaga ito. So ito nga po pala yung mga kasama ko sa samahan na aking sinalihan.
Kaya nakakatuwa kasi mahilig nga po ako, 'di ba, sa feeding program. Kaya po nag-join ako sa kanila. Ayan po. So muli, ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ito nga po palang programa na to ay One Smart Mga Manay, kung saan isang samahan na nagtutulungan para makatulong sa mga nangangailangan at syempre para mas ma-improve natin ang ating sarili at mas makilala natin, makakilala pa tayo ng iba't ibang tao sa ating paligid para po mas marami tayong mapasaya. So hanggang dito na lamang po itong aking video na to. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!